Iba talaga ang mga lasa ng prutas kapag libre lang at sariwa mong pipitasin. Kahit pa nga paulit-ulit ang pangunguha ko ng mga prutas na to, eh hindi ako nagsasawa. Kaya naman samahan niyo ulit ako na mamitas ng mga prutas din sa amin at asulitin na nga natin ang pamimitas at pangangain ng mga ganaring prutas hanggat tagbunga pa. At isang taon na naman nga ang aintayin natin bago pa ulit sila magsibunga. Kasama ko nga pala ngayon ang mga marites ng barangay. At lahat nga kami dyan ay may mga bag na dala-dala para lagayan ng aming mga makukuha. Medyo malayo nga din aring lugar na ari sa kabihasnan kaya kahit magmarites sila din ni Kako eh walang makakarinig. May panungkit na nga rin kaming dala-dala at sabi nga ng leader namin dito na si Doña Jo na may-ari ng hasyenda ay kailangan nga daw namin ng panungkit. Mababa lang naman ang puno at madali rin lang sana akyatin kaso ay sobrang dami namang langgam na itim. Hindi naman sana nangangagat kaso ay sobrang dami naman talaga. At lahat talaga ng puno ay may langgam kaya hindi namin maaakyat. May panungkit naman na dala kaso ay reklamo din sila kasi sobrang bigat naman daw. Salamat nga rin kako at malalamnan na ang aking bag na dala-dala. Wrong ring nga pala aring rambutan kaya kahit medyo green pa ay pwede na rin yan pitasin. Bali sinasaid na nga lang pala namin ang mga bunga na rin. Kaya mapapansin nyo, eh kokonti na lang talaga ang mga bunga. Marami pa naman sana kaso ay matataas at mahirap nga rin sungkitin. Kanya-kanya din kaming mga bag kaya pag wala akong nakuha, eh wala rin akong maiuuwi. Kaya naman sabi ko sa kanila ay mabukod muna ako sa kanila kasi wala naman akong maaabot doon kaya pumunta ako dini sa may lansonisan. May ilang piraso pa namang bunga pero hindi na tulad nung una kong punta na napakarami. Kasi napakyaw na nga pala to at nung namitas nga sila eh hindi ako nakasama kasi walang magbantay ng aking mga junakis. Kumuha nga lang pala ako dyan ng ilang piraso kasi ang hirap din talaga akyatin at karamihan din talaga ay mataas ang bunga. Kapag sinungkit ko naman eh mangangalaglag lang at sa sobrang damo din eh baka hindi ko na rin makita kung saan ko apulutin. Kaya dumaretso na lamang ako dini sa nadaanan naming rambutanan kanina kasi dito mas maraming bunga. Mas makapal nga lang ang balat nito kaysa dun sa pinanguha nila kanina. At kukuha rin lang ako ng ilang piraso at alamnan ko rin lang aring bag na dala-dala ko. At sa layo nga ng nilakad namin eh ayoko namang umuwi ng kokonti lang ang laman. Sila kasi ay mga napuno na ang kanilang mga bag at matyaga silang nanungkit kanina habang nagamaritesan. Hindi naman ako makarelate nga sa kanila kaya kung saan-saan ako pumunta. Hindi man napuno ang bag ko na katulad nila eh ayos na rin kako basta may laman. At pagkatapos ko naman dyan mamitas ng rambutan eh dumaretso ulit ako dini sa pamimitas ng Minerva. Minsanan lang din kasi ako umahon dini sa bundok kaya sa tuwing napapaginda talaga ako dini eh kung anong prutas ang gusto ko eh kinukuha ko talaga kasi matagal na ulit talaga sila mamumunga. Swerte ko nga rin at natimingan ko na may ilang pirasong mangosteen na hinog na kaya namitas na rin kami. Alam nyo, nakikita ko rin lang to dati sa supermarket pero dahil sa sobrang mahal kaya ngayon ko pa nga rin lang matitikman.
Isa na rin talaga sa mga kayamanan mo ang iyong mga tanim na katulad nito na hindi mo akalain na napakamahal sa syudad pero dito sa probinsya eh libre mo nga lang na makukuha. Dagdagan pa nga ng mga mababait mong kapitbahay na sabi nga nila eh kapag sarili nilang tanim nananawa nga rin daw silang mangain. Isang masayang araw na naman nga at masasarap na prutas ang aming napanguha. And yun lang for today's video.
Salamat sa panonood!